Guys, ayan. Good afternoon. Ayan, ito na siya guys, ang ating ngayon gawa. Creative. Ayan siya, may mga bilog-bilog. Ayan. Ayan, binalutan ko na siya ng crepe paper guys. Oh. Very presentable na siya. Mm. Ikot natin. Ayan na. Mga candy na siya, palawit-palawit. Ayan. Diba? Creative from ano lang siya. Ayan. Ayan. Lagyan na natin sa taas ng ating gawa na. Gawa na siya guys. Ayan. Mga mm, ayan. Yan ang kanyang design sa taas. Ayan na ang kanya. Ready na si Ami Vlog. Ayan. Ang D I Y na Christmas tree. Hmm. Diba guys? Yan. Yan na sa taas niya. Hmm. Kaya yun. Konting tiis lang guys. Talagang hirap siya. <laughs> Hirap siya. Hirap, hirap. Kahirap. Pero dagdagan ko pa yan siya guys. Ayan. Pinakita ko lang sa inyo. Ganon kaganda na. Ayan. May star na siya dito. Very, ano na. Ayan. May mga balls, balls siya guys. Yan. Eh, gaganon-ganon ko siya yan dito. Uh, di pa siya na ano. Yan. Itutuloy natin yung balls niyan. Kaya, D I Y ni Ami Vlog. Gawa na. <laughs> Ayan. Tapos may candy na siya. Ayan. May mga candy na. Ayan guys. Kaya ganyan lang kasimple. Ayan. Oh. Kaya sana nagustuhan ninyo ang creative na gawa ni Ami Vlog. Ayan siya sa taas. Mm. Diba? Kaya yun guys. Sana magustuhan ninyo. Kulang na lang yan siya guys ng ating Christmas light. Para yan. Hindi na siya plain tingnan. Ayan. Diba guys? Ayan.
Christmas tree. Sa, sa gabi yan siya guys, maganda na yan. Kaya, ang ating D I Y from, ah, di ba? Pakita natin sa buong mundo, D I Y ni Ami Vlog. Bye-bye, see you!